Wow, ang daming mga crocodiles, buwaya. Yan, magpapakain tayo, guys. Ay! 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 Up! Up! Go, go, go! Ay! Ay! Muntik na, muntik na, muntik na, guys. Muntik na, muntik na. Ayan na, ayan na, ayan. Ay! Nakain na siya. Up, up. Ay! Up, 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 up. Binalik niya. Sinuka niya. Hindi niya kaya. Up. Oh, sige. Oh, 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 oh. Panoorin nyo, guys, panoorin nyo, guys. Oh, yan, buwaya. Oh. Ang dami. Ay! <laughs> Nakakatuwa talaga, oh.
Tumakbo yung maliit, tumakbo.
Oh. Aray ko, nangangawit yung panga ng buwaya.
Oh, alis dyan daw, alis dyan.
Crocodiles. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe.
Huli.
Joven Clamar TV. Please like and share. Don't forget to push the notification bell para lahat po ng aking upload sa aking channel ay inyo po mapapanood. Ayan na. Ayan na. Ayan. Yan, oh, kinain na niya. Up, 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 up. Oh, kinain na niya lahat. Oh. Up, magpapakain pa tayo uli. Yan, kinain na niya. Wala na. Oh, umalis na siya. Oh, magpapakain pa tayo uli, guys. Ah. Na? Wait lang, ang daming buwaya dito, guys. Nakakatakot. Kaya nga may ano yan eh, may rehas-rehas. Yan, tingnan mo mga buwaya. Oh. Ayan, oh, mga bata. Hi! Hello! Mga bata, magpapakain din yan.
Ikaw na lang, Dok. Sabit ka sa lubid.
Naglalaro din yan. Nag-aaway yung mga buwaya, oh. Nag-antay, nag-antay.
Tig-isang tanggal yung paa.
Bilis, kuya. Laglag mo na yan. Tagal. Kuya. Nag-aantay yung mga buwaya. Ayan, guys. Oh, yan, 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 yan. Oh. Hello, boys. Ayan, tinitingnan nila yung mga buhaya.
Takot ka na, Gwen? Ayaw mo sa crocodiles?
Dami. Ang dami. Oh. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe. Joven Clamar TV. Bye!